O F W Lounge, posibleng maipasara? Kamakailan nga lamang ay nagbabala ang O W A at ayon mismo kay O W A Administration Patricia Caunan ay baka hindi na kayaning ipagpatuloy ang serbisyo ng O F W Lounge sa Ninoy International Airport sa darating na twenty twenty-six. Isa sa mga tinitingnang dahilan dito ay ang kakulangan sa budget. What? Sinabi pa ni O W A Administrator na kahit ang nakalaang budget ay hindi kakayaning suportahan kahit isang O F W Lounge. Alam naman nating malaking tulong talaga ang O F W Lounge lalong-lalo na sa mga O F W dahil nga sa binibigay nitong serbisyo na libreng pagkain, tubig, wifi at meron pa ang mga charging station, pero kung tuloy nga ang bawas budget ay posibleng mawala ang mga ito. At para sa detalye ng balitang to, panuorin natin ang video na to.
Chair. As I mentioned earlier, Mister Chair, kailangan po namin ng additional funding. Yung nakalagay po sa N E P na one hundred forty-two million for Alagang O W A, Mister Chair, is not enough just to sustain our existing facilities, including the O F W lounges, both in Terminals one and three, um, na over uh, one point five million na po ang nasa-serve.
Also, yun nga din, another another question since I mentioned yung nga sa O F W lounges natin, I believe these facilities are crucial for O F Ws. They not only provide convenience, but a place to rest, but also protect O F Ws from from uh, sketchy individuals such as scammers, pickpockets who are seeking to exploit them for their own material gain. With a budget cut sa agency nyo po, how many O F W lounges will you be able to maintain now at our airports and seaports? How much would be needed more to ensure full optimization of these lounges?
Unfortunately, Mister Chair, kung yung nasa N E P po na one hundred forty-two million, kahit isa po, hindi po namin mako-continue at the at the the level of service that we're giving our O F Ws. Mister Chair, twenty-four seven po ang operations nito. Alam niyo po, marami po tayong kababayan na first time pong umalis abroad. Galing po pa po silang probinsya. Instead of them uh, going to hotels or yung po nakikita natin dati, Mister Chair, sa airport na nakaupo, na, nakahiga sa floor sa airport, dito po sila sa sarili nilang lounge. Uh, in fact, uh, meron din po tayong, uh, together of course with the naia management, meron po tayong nilagay din na shelter, na uh, sleeping quarters, Mister Chair. Kasi po may, may mga kababayan po tayo na uh, darating po sa airport sa mga madaling araw po, eh yung flight po nila sa gabi pa or sa hapon pa po, uh, dito po mararamdaman talaga nila yung, yung sinasabi natin na bagong bayani sila. Um, in fact, may mga, may mga May mga feedback din na natutuwa sila, Mister Chair, kasi nilalagyan din natin ng serbisyo uh, counters, Mister Chair, of O W A and D M W doon. Kasi po, kung first time uh, uh, traveler sila, hindi po nila, hindi po sila sanay doon sa proseso. So this is our, uh, kumbaga last contact point bago po sila lumipad. And ang maganda po, for example, yung sa Terminal three po natin, paglabas po nila ng O F W Lounge, diretso na po doon sa O F W lane. So makikita nyo po na mas madali po at mas uh, maayos yung experience ng ating mga O F Ws. Mister Chair, ito pong hinihingi naming suporta sa lounges. Gusto ho sana namin pati sa Cebu International Airport, pati po sa Clark, marami po ring flight sa Clark International Airport. Makapag-put up din po kami ng O F W lounges. Nasabi ko po kanina, um, pagdating po of course, pag nag, uh, nag, uh, nagpa-participate po kami ng D M W and other agencies sa mga regional, multilateral, and even bilateral mga meetings, sinasabi po sa amin na yung Overseas Employment Program po ng Pilipinas na limang dekada na po, gold standard po pagdating sa welfare protection. Ito pong lounges, nabibili po yung mga tao kasi syempre po, akala nila mga business class passengers lang ang mabibigyan ng ganitong klaseng treatment. And this is how we treat our O F Ws. This is how we should treat them. And more, Mister Chair. Kaya importante po sa amin yung augmentation sa Alagang O W A Fund. Ito po ay hindi contingent, ito po ay diretso and direct assistance para po sa ating mga kababayang O F Ws at kanilang pamilya.
Sana nga ay madagdagan pa ang hinihinging dagdag budget ng O W A para maipagpatuloy pa nito ang magandang serbisyo, lalo na ang pagbibigay ng O F W Lounge sa maraming O F W na bumabalik ng abroad. Sa dami nga ng isyu ngayon ng pangungurakot na nagaganap sa Pilipinas, ay talagang mapapaisip ka na lang kung bakit kapag sa magandang intensyon mapupunta ang isang budget ay pahirapan ito bago maipasa. Samantalang kapag sa kalokohan naman ginagamit ang pondo ng bayan na halos milyon-milyon pa nga ang halaga nito at kung minsan ay inaabot pa nga ng bilyon, ay madali nga lang itong napapasakamay sa mga abusadong opisyal. Kaya naman, malaking palaisipan nga ito mga kabayan kung bakit kailangan bawasan ang pondo para sa O F W Lounge. Gayong milyon-milyong O F W ang umaalis at lumalabas ng bansa, at kung tuluyan ngang mawala ang O F W Lounge sa darating na twenty twenty-six, paano na lang kaya makakapagpahinga ang iba nating kababayang O F W kapag pabalik na sila ng abroad? At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang O F W at mga viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.